Minamahal na kapatid, bago ka matulog ngayong gabi, pahintuin mo muna ang iyong pag-iisip. Alam kong pagod ka na. Alam kong mabigat ang mga dalahin mo. Marami kang iniisip, marami kang pinipilit kayanin. Ngunit sa katahimikan ng gabing ito, inaanyayahan kitang huminto saglit at hayaang ang Diyos ang kumausap sa puso mo. Sa panalangin nating ito, tayo'y lalapit sa Kanya, taos puso, may luha man o katahimikan. Dala ang ating mga sugat, takot, at pagod. Dahil may isang katiyakan tayong hahawakan. Hindi ka pababayaan ng Diyos kahit gaano kabigat ang pinagdaraanan mo. Kaya kaibigan, samahan mo ako. Isuko mo ang lahat sa presensya ng Diyos. Ito ang gabi ng iyong pahinga. Ito ang gabi ng muling pagtitiwala. Tayo'y manalangin. Ama naming Diyos na buhay, sa katahimikan ng gabing ito, kami po ay lumalapit sa inyo. Pagod, sugatan at may dalang mabibigat na pasanin. Marami po sa amin ang halos hindi na makabangon sa dami ng problema. Pagkakasakit, kakulangan sa pinansyal, suliranin sa pamilya, at mga pangarap na tila hindi na matutupad. Ngunit ngayong gabi, Panginoon, kami ay lumalapit, hindi para magreklamo, kundi upang magpahinga sa iyong presensya. Kami ay naparito upang sabihin, Panginoon, kami po ay nagtitiwala sa inyo. Sa gitna ng aming paghihirap, kami ay kumakapit sa iyong mga salita, gaya ng sinabi mo sa Deuteronomio chapter thirty-one verse eight. Ang Panginoon mismo ang mangunguna sa iyo. Sasamahan ka niya, hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Huwag kang matakot o panghinaan ng loob. O Diyos, salamat sa paalalang ito. Kapag pakiramdam namin ay nag-iisa kami sa pakikibaka, ikaw pala ay nandoon na nauna ka nang lumakad sa aming daraanan. Hindi mo kami hinayaang maglakad sa dilim ng mag-isa. At kung kami man ay nadapa, ikaw ang unang yumuko upang kami iahon. Hindi ka Diyos na nanonood lamang. Ikaw ay Diyos na sumasama, tumutulong, at dumadamay sa aming mga luha. Sa bawat gabi na kami lumuluha sa unan, ikaw ang tahimik na nakikinig.
Sa bawat buntong hininga na walang salitang masabi, Ikaw ang nakauunawa. Sa bawat hindi ko na kaya, Panginoon, Ikaw ang nagsasabing, "Anak, hindi kita pababayaan." Sa gabing ito, sa gitna ng katahimikan, nagninilay kami sa iyong salita sa Psalms chapter thirty-four verse eighteen. Malapit ang Panginoon sa mga pusong wasak, inililigtas niya ang mga nawawalan ng pag-asa. O Diyos, ito po kami wasak ang puso, bagsak ang loob, nalulunod sa mga problema, ngunit ikaw ay malapit. Hindi ka kailanman naging malayo. Ikaw ay nariyan, naghihintay lamang na kami tumawag sa iyo. At ngayon nga tinatawag ka namin, Panginoon, tulungan mo kami. Hilumin mo ang sugat ng aming puso. Palitan mo ng pag-asa ang aming takot. Bigyan mo kami ng bagong lakas upang harapin ang bukas. Salamat dahil hindi mo kami hinuhusgahan sa aming kahinaan. Hindi mo kami tinatalikuran kapag kami wala nang maialay kundi luha. Ang grasya mo, O Diyos, ay sapat. Ang pagmamahal mo ay hindi nagmamaliw, at ang presensya mo ay sapat upang magpatuloy kami. Panginoon, sa pagsasara ng araw na ito, hinihiling naming hipuin mo ang bawat isa sa amin. Sa may sakit, pagalingin mo. Sa nawalan ng mahal sa buhay, yakapin mo. Sa nawalan ng hanap buhay, pagkalooban mo ng pag-asa. Sa mga anak mong nadarama ang kawalan, punuin mo sila ng iyong kapayapaan. At gaya ng sinabi mo sa Isaiah chapter forty-one verse ten, huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at iingatan kita sa pamamagitan ng aking matuwid na kamay. Diyos na aming Ama, sa iyo kami sumasandal. Sa iyo kami humihimlay ngayong gabi. Ibinibigay namin ang lahat, ang aming takot, lungkot, pangamba, at sakit. Baguhin mo ang aming gabi ng luha at gawin mo itong gabi ng paghilom, maging gabi ng pagtitiwala. Maging gabi ng pananampalatayang kahit hindi pa namin nakikita ang kasagutan, alam naming ito ay paparating dahil ikaw ay Diyos na hindi nagpapabaya. Aming Diyos na mapagkalinga at tapat. Sa gabing ito kami lumalapit sa iyong presensya na may dalang mga pasanin sa puso.
Hindi man makita ng iba ang aming pinagdadaanan, alam mong lubos ang laman ng aming isip at damdamin. Walang lihim sa iyo, O Diyos. Walang sakit na di mo nadarama, walang luha na di mo nakikita, walang pagod na di mo nauunawaan. Sa mga pagkakataong parang wala ng direksyon ang aming buhay, kapag tila nauubos na ang aming lakas, at dumarating ang tanong, nasaan ka, Panginoon? Nais mong ipaalala sa amin ang iyong salita, hindi kita iiwan ni pababayaan. Salamat, O Diyos, sapagkat sa kabila ng aming pag-aalinlangan, Ikaw ay nananatiling tapat. Kapag kami ay lumalayo, Ikaw ay lalong lumalapit. Kapag kami ay humihinto, Ikaw ang humihila sa amin upang muling lumakad. Hindi mo kami sinusukuan. Hindi mo kami pinababayaan. Panginoon, sa gabing ito, hinihiling naming tulungan mo kaming unawain na ang aming mga paghihirap ay hindi walang kabuluhan. Bagamat mahirap ang daan ngayon, may liwanag sa dulo ng aming pagtitiis. Bagamat puno ng luha ang aming mga mata, may kasiyahan na darating sa takdang panahon. Tulungan mo kaming manalig na ang bawat sakit, bawat hirap, bawat gabi ng pangungulila ay may layunin at sa likod nito'y Ikaw na Diyos ng pag-ibig ay kumikilos. Panginoon, ang aming mga puso'y sugatan, ang aming mga katawan ay pagod. Ngunit ang aming espiritu ay naghahangad sa iyo. Sa gitna ng paghihirap, turuan mo kaming maging matatag, hindi dahil malakas kami, kundi dahil Ikaw ang aming lakas. Turuan mo kaming maghintay sa iyong tamang panahon. Turuan mo kaming magpahinga sa iyong presensya. At higit sa lahat, turuan mo kaming magtiwala na sa bawat araw, bawat gabi, Ikaw ay kasama namin. Tahimik, tapat, at kailanman hindi nagpapabaya. Ngayong gabi, hinihiling namin ang kapahingahan. Kapahingahan ng katawan, kapahingahan ng isip, at higit sa lahat, kapahingahan ng kaluluwang pagod sa kabiguan, takot, at kawalan ng katiyakan.
Kami ay nagpapasakop sa iyo, O Diyos. Punuin mo po kami ng iyong kapayapaan. Pagpahingain mo kami sa iyong mga palad. At habang kami ay natutulog, patuloy mong paghilumin ang aming puso. Ihanda mo kami para sa bagong araw, na may bagong pag-asa, bagong lakas, at pananampalatayang muling umaasa. Maraming salamat, aming Ama, dahil anuman ang aming pinagdadaanan, hindi mo kami kailanman iiwan. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.